Do my still do. I can't remember when I did ever love you. Remember how much I cry. Tears of joy to think you are mine, darling, down in way. With this lasting divine, I love you then, and I still do. I can remember when I did ever love you. Si Neneng ay salawahan. Ang napiling asawa ay isang mayaman, ngunit nang siya'y hamakin ng kanyang biyanan, lumuluhang nagbalik sa parang salapi, salapi. Maraming nagalat na salapi, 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 salapi. Huwag kayong padadala sa salapi. Salapi ay salapi, salapi ay salapi. Noong araw, dahil sa pila, ay natuto magtaksi itong sa Hudas. Dito sa Pilipinas, maraming naging Hudas nang magkaroon ng surplus.
Ano pa po? Bukod kay Surplus, ano pa?
Kumakaway ka pailog ng kita'y iwan upang patungo sa ibang bayan. Isang panyong puting-puti ang aking tangan, basang-basa ng luha kong di mapigilan. Ang wika mo'y ilang buwan ka lang marahil at babalik ka sa aking piling upang ang puso mo at ang puso ko'y pagtaliin at magsasama tayo hanggang libing. Mga ilang ah,
<laughs> Nalobat. Nalobat na ulit? Uh, nalobat na?
ha? Hindi.
Oh, eh, diretso po, kung kaya pa. Lumakas po siya. Sir Ruben, kada lumilibot po kami, lumalakas. Eh, magtatayo na po siya ng tindahan. Ayan po eh. Ah, eh, pag ito po humiling pa, isabit niya rin sa bintana. Kaya lang po, gulayan po yung likod na yan.
Ang araw lumipas,
Sino bibili do? Ayan, ayan, ayan. Ah, ano, araw ay lumipas.
Kanta.
Ngunit isang araw ako'y dagling pinukaw ng isang tawag na kaibigan.
Ayan.
Ada na raw ang irog kong mahal sa buhay. Hinahanap daw ako ng kanyang magulang. Ngunit nang ang ina niya ay aking makita, patay may luhat, luksang-luksa pa. Kaya pala gayon, ang irog ko'y wala na, at iniwan niya akong nagdurusa. Salamat po. Tama na yan.
Ayaw na? Pagod na ba?
Ha? Hindi naman.
Napagod na? O hindi maalala yung kanta? Kaya nag-iisip, Sir Ruben, nag-iisip pa po siya ng aawitin. Yung theme song nyo.
Bakit ba?
Ayan.
Hmm, bakit ba? Bakit ka lumayo aking sinta? Alam mo na minamahal kita. Ang aking buhay kung wala kay papanaw. Kahit na alam ko hindi ka na magbabalik, di pa rin nawawaglit sa isip. Pagkat sa puso ko'y wala kang kapalit at ikaw lang ang siyang iniibig. Bakit ba? Bakit ba? Bakit ka lumayo aking sinta? Alam mo na minamahal kita. Ang aking buhay kung wala kay papanaw. Kahit na alam kong hindi ka na magbabalik, di pa rin nawawaglit sa isip. Pagkat sa puso ko'y wala kang kapalit at ikaw lang ang siyang iniibig.
Bakit ba?
Bakit?